Ayan guys, ako'y labas na sa trabaho at nakita ko din si Missus Parang may ginagawa. Tingnan nga natin. Aba, ang aga mo naman, Missus At ano yung lulutuin mong yan?
Magpapansit.
Bakit ka magpapansit?
Dahil bagong sahod.
Aba, ganyan pala pag bago sahod magpapansit.
Asan ang sahod mo?
Antay, at aray, bubunutin ko laang. Oh, yan, sahod ko.
Ay, asan na? Wow.
Sipag ni Missus Iba pala pag ano, bago sahod. Yan, ganyan nga.
A few moments later.
Titingnan natin kung nakaluto na si Missus Ano ga? Pagkakatagal niyan ah. Gutom na ako eh.
Abay, saglay. Naluluto pa eh. Aray, pansit. Ang pahaba ng buhay. Ang pahaba din ng relasyon.
Bakit? Natatakot ka man babae si Pugay? Ha?
Oo. Oo. Kaya nga nagluluto ng pansit. Pampahaba ng relasyon.
Ba't parang duda ka?
Ano naman yung niluluto mong yan?
Are, adobong pusay. Tamisang pusay. Para mas lalong tumamay ang ating pagmamahalan.
Aba nga naman. Sarap dumali naman ah.